Hello guys, panibagong hair tutorial na naman tayo. Uh, for today's video, share ko sa inyo kung paano ang gagawin sa mga faded ng naka full bleach ang buhok na may regrowth. Uh, pag hindi pa naman masyadong malayo yung regrowth guys, uh, pwede kayong mag-deposit ng any color. So sa video na to, nilagay natin is uh, eight one at saka nine one na ash. Uh, hindi na tayo naglalagay ng pang-neutralize sa yellow para hindi siya sobrang maging cool tone. So ang technique dito guys is lalagyan nyo lang yung pinaka naka-bleach na buhok. Lalagyan natin ng eight one at saka nine one using six percent oxidizing lotion. Pagtapos malagyan lahat guys, pwede tayong magpatong sa pinakadulo. Uh, second patong to na merong nakapatong pang ash, no? Uh, kasama na siya sa develop. Lalagay tayo dito ng pink sa pinakadulo niya, mga four inches yung layo. Tapos i-blend lang natin para yung kanyang pinaka-base color is ash blonde and then sa dulo naman ay magpagka-ash pink. So yan ang technique guys, pwede nyong laruin yung naka full bleach na buhok, no? Tapos may regrowth. Ito guys, uh, pagagawa nyo lang to pag hindi na sobrang layo yung uh, regrowth niya na virgin hair. At saka payo lang guys, wag na wag nyong lalagyan yung pinaka virgin hair na mga one inch to two inches kasi magkaiba yung development nung uh, pag-deposit ng ash dun sa naka full bleach at saka yun sa saka dun sa bagong virgin hair na bagong tubo, no? Mas masyadong warm yung bagong tubo pag lalagyan. Pag hindi nyo lalagyan guys, mga one to three inches ang tubo pa lang is para siyang naka-shadow roots na dark. So babad lang yan guys ng fifteen minutes to twenty. Ito yung final result. Ito guys, hindi na natin binlow dry, natural dry lang natin. So makikita nyo, uh, maganda yung transition niya, naka-ash blonde and then ash pink yung dulo. So magfe-fade yan siya guys every two weeks. So sana meron kayong natutunan sa video na to. Bye!